Malupit, malupit, malupit. Iba ang lupit sa lupit ng lupit ng pinakamalupit. Ayan na, tunnel. Tunnel siya. Ito na eh. O yan oh. Yung taas oh. Grabe. Teka muna. Yung tunnel. Doon kayo pupunta mamaya. Ito yung paikot. Ng bundok. Saan? Aakyat ka?
Oh, dito ka.
Aakyat ka? Sa bagay, kung na kaya yan eh. Ah, mahulog ka dyan. Hindi ako marunong bumotor. Sige, kanain mo pare. Pag nahulog ka dyan. Pare, hawak! Wala talaga to. May dumarating, may dumarating. Kaybiang Tunnel, Kaybiang Tunnel. Nandito kami sa Kaybiang Tunnel. Ito yung paligid niya ngayon. Yung bundok, oh, mga bundok na pala, mga halaman, mga kahoy, punong kahoy, matataas na kahoy. Ang taas niya, no?
Oh. Malaki ang bato, may tindahan pa sa paligid. So ako, Kaybiang Tunnel.
Kuha mo ako nung nakahawa ko sa Kaybiang.
Mamaya may tao pa, ayaw pa umalis eh.
Huwag tatablihin natin.
Ayaw pa umalis eh. Oh. Kaybiang Tunnel yan. Galing ako dyan.
Ay, nakahawak ko doon sa Kaybiang.
Ikaw?
Yung dalawa mong kuha, malabo eh.
Anong ka? Eh, sabi sa'yo, malabo na eh.
Hindi.
Ano?
Maalog yung kamay mo. Hintayin mo muna siya mag-ano, mag-clear. Nag-auto-focus siya eh.
Ah. Hindi ko. Pero pagbaba mo, kinunan ko.
Oo nga eh. Ako, kinunan.
At least, second time around. Nagpapalaay ka ng Panginoon. Sakali po. Diyan kami papasok ni Rick.
Hindi na, uwi tayo!
Uwi na pala kami ni Rick. Ito yung paliko. Ito ko. Ito yung gwapo.
Wala nang gasolina.
Sabi ko sa'yo, kanina ano na tayo eh. Anong kilometers ba yung parang nakalagay doon?
Hindi ko alam kung 99 yata yun eh. O 100.
Ah, may kubo pa doon, no?
99 yata.
May bababa pa yung para alam ko eh, sa baba.
Oh, meron. Pag tinulak ka.
Ayun oh, magdala doon, oh. Ganyan sa amin sa ano, sa may pinuntahan namin sa lugar.
Siguro.
Pinuntahan namin sa lugar, ganyan din eh.
Ah, Palmo, picture na lang doon sa Kaybiang. Kakawa ko sa Kaybiang.
Picture lang kita pare, Kaybiang.
Oo. Kasi hawak lang ako.
Talaga. Teka.
Dito ka pare para hindi kita yung tao.
Ha?
Ha?
Sana lang, ha? Pare, ang gusto ko dito, ang bundok eh. Hanapin ko yan sa ano, sa top view na ito yung bahay. Oh, tumawid kami sa kabila. Galing kami sa kabila, tumawid kami. Ito yung dulo. Paikot, sing. Punta kami ng dagat ngayon. So ako. Yan ang Kaybiang. No?
Ay, boy!
Mamadali ka.
Yan na!
Mamadali pare, kaya natin yan.
Dapat dinadala mo. Kita mo naman kasi. Yung ano tumataas, yung guhit.
Ah, yung guhit.
Oo, hindi mo nakikita. Pag nakikita mo, pababa yun.
Tunnel!
Tunnel! Tunnel clearance! Vertical clearance! 4.85 meters!
May LRT dyan!
Slow down!
Doon, bawal mag-ingay. Naging tourist na siya eh.
Oo nga eh.
Ang ilaw dito, saan? Parang boy.
Ay, may tao. Ha?
Ilaw.
Ha? Nasa loob na ng tunnel, oh. Oo! Madilim!
Parang boy, walang ilaw sa motor mo.
Ha?
Saan ba yung ilaw nito?
Ano?
Saan yung ilaw?
Bakit?
Wala eh.
Ikaw yan.
Labas na kami.
Oh! Uwi na tayo.
Uwi na kami! Paalam!
Paalam! Sa muling pagkikita! Salamat!
96. Pinuntahan ko 100 eh. 102. Ano, okay ba? Paano yung pinuntahan natin? Sulit.
Sulit. Ang ano? <laughs>
Yung pagod.
Grabe. Ba't walang ilaw siya, pare?
Ako lang naman ang napagod eh.
Ha? Pare, walang ilaw?
<laughs> Walang ilaw.
Oo.
Pumipindot ko, wala eh.
Tingnan mo, baka meron ka lang di kasi yan.
Hindi, inano ko na.